Ngayon lang dumating yung bed frame natin guys, na paglalagyan natin itong Uratex foam na binili natin. So ayun, dinideliver na nila kuya guys. So ba sila paakyat na dito. Magbe-bed frame na kami ulit guys kasi yung asawa ko nahihirapan ng bumangon. Buntis kasi. Ayun. Ayan guys. So ayan guys, dito siya mismo ina-assemble sa loob ng kwarto kasi pag aakyat mo ng buo, hindi magkakasya sa hagdan namin kasi hagdan namin maliit lang eh. Diba? So dati guys,
Dad.
dati yung higaan namin may bed frame. Yung panganay ko, so nalaglag-laglag, inalis ko kaya sa hagdan lang kami.
Dad, pang saan to?
Bed frame natin yan be. Ngayon ibabalik namin ulit guys kasi bubuuin na nila guys.
Pangkaroy.
Ayun. Simple frame natin.
Ito.
<laughs>
Ito. Siyempre muna kayo. Tama yan? Tama ba? Ah. Ano oras ka? Hindi na. Ano oras ka yan eh, oh.
Oh, check lang ko.
Ito na yung preparation guys para sa baby namin, baby girl. Ayan, diba?
Dito yung higaan namin.
Tapos dito yung dalawa kong bunsong lalaki.
Ito, tatanggalin na natin ito mga.
Ayan, may pull out sila. Ayan dito.
Sakto pa rin naman sila.
Dito ano? Clay.
Ayan, pull out nila guys.
Pwede nagtatalon, wala pang foam yan.
Si baby talagang thanks God, nasakto lang lahat ng space dito sa kwarto.
Kaya bawal ka na mag-anak.
Doon sa likod kasi may malaking space pa sa likod, pero may wall kasi
Sa CR na pupunta.
Kasi ganito ko.
kinabitan namin ng TV, so wala na talaga.
Pag ko yung kaibigan.
Isisirain namin yung wall na yun, mas malaki pero okay na yun.
Dad, dito yung clay.
Ay, yung ma'am Kingston, mas mura.
Yo.
Hindi ganyan. Akin na nga. Akin na. Ako na magpa-video. Eh, dahil akin na nga. Pero dun ka na.
Ah.
Akin na.
Ganyan na lang. Sobrang layo.
Ganda rin talaga ng ano. Ang ganda rin talaga ng babae kanina yun.
Game bag.
Doon tayo mo. Ayun na si Daddy. Video mo, video mo.
Ako din. So, guys, ito yung papa ko, bumababa. Ako muna!
Nag-shake na lang tayo.
Dad!
Gusto mo.
Masarap itong onion ring.
Kaya na rin.
Dalawa.
Ani, maano, maano, maano. Lang. Wait lang ka mabili.
So guys, in 5 years, ngayon na naman kami nagbalik na magkaroon ng bed frame.
Curry!
And yung anak namin dalawa nandito sa pull-out bed, guys.
Curry!
Ayan o.
Night night! Gary!
Night night daw, kaya oh.
Baliw naman.
So, thank you God, Yahweh, in Jesus name, amen.